Alright, let's go! For today's video, mamumulutan tayo ng tenged or leeg ng manok. Uulamin or pupulutanin? Unang kagat, high blood agad. Ganito ang bite size natin. Sa sobrang sarap nga ng pulutan, minukbang na nila. Kaya pala biglang naubos yung pulutan. At ang inumin, 2 by 2, mga kapulutan. Alright, alright. Una sa lahat, first of all, mag-hi ka muna dyan, Aaron. Napadaan lang daw siya sa vlog. Naggisa lang tayo ng sibuyas at bawang, dahon ng laurel at sili. At dahil sweet and spicy chicken neck ang gagawin natin for today's video, kailangan maanghang-anghang. Kaya dinamihan ko ng siling pula dyan. At nung natusta na yung bawang at translucent na yung sibuyas, linagay na natin yung leeg ng manok na chinap-chop ko kanina ng bite size. Ganyan yung bite size ko, mga kapulutan. Wala nang mas liliit pa dyan. Charot! Nung nagisa na natin yung mga leeg, nag-add na tayo ng toyo at suka, black ground pepper. At yung mga susunod na spice, optional lang, like cayenne pepper, paprika, and chili powder. Kung wala kayong mga ganyan, okay lang. Sweet and spicy, kaya may brown sugar at ketchup na may tamis anghang. UFC, baka naman. Mag-a-add din to ng kulay sa ating sweet and spicy chicken neck, mga kapulutan. Pinagsama-sama ko na nga yung mga rekado. Saka ko tinikman kung ano yung kulang. Nakulangan nga ako sa toyo kaya nagdagdag ako. At dito sa puntong to, tamang-tama na yung timpla kaya isi-simmer na natin ng ilang minutos hanggang magmantika. Mga 20 to 25 minutes. Shout out pala kay Jordan Paul ng San Fabian, Pangasinan at kay Yormetoma Togu from Japan. Tropang 150 from Olongapo, Sis Ballesteros from Isabela, kay Mike Ibuos from Ilocos, at higit sa lahat sa Team Biyaheros ng San Fernando City, La Union. Alright, alright. After ng ilang minutes ng pagluluto, ready na tayong magkilaban. Charot, pupulutanin pala natin to, mga kapulutan. Pero masarap kasing ikanin to. Taob ang isang kaldero dito, boy. Alright, alright. Naggao na nga ako dyan kasi mamumulutan na kami. Sito Jin ang alak for today's video. Una ko nang pinatagay si Harrison na mala-Flow G ang datingan. Alright, alright. Goods yan, syempre. Sumunod kong pinatagay si Aaron na kasing galing ni Skusta sa kantahan. Pumulot na nga siya ng pulutan. Konti na lang yung naiwan. Oy, bakit nagra-rhyme na tayo? Nagiging rapper na tayo, parang siya. At ang susunod na tagay, syempre galing na yan kay Pulutan ng Ina Mo, Sito Jin. Tinikman ko na nga rin yung leeg ng manok, yung pinakamalaki. At nagtataka ako, ang bilis maubos ng pulutan, ayun pala minukbang na. Di tagamin, kinarawat mo, boy. Natinag na yung pinupulutan mo. Kunwari, walang nangyari ah. Caught on cam. Tapos nakita ko ulit sila. Tamang food trip lang sa Gedli. Ganun kasarap ang pulutan ni Pulutan ng Ina Mo. Kunwari, nakikipagkwentuhan yung kuya ko. Tamang subo-subo lang. Alright, alright. Like, comment, share, mga kapulutan. At kung nag-enjoy kayo, follow us for more videos. Alright, alright.